Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagkaguluhan na nga po si Luka Doncic sa social media matapos ang kanya nagawang seventy-three points. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gustong gusto pa rin nga po talaga ng Lakers na makabuo ng bagong Big Four na kakatakutan sa buong N B A. Naipanalo nga po mga katrops ng Dallas Mavericks ang kanilang napakainit na game laban sa Atlanta Hawks sa score na one forty-eight to one forty-three dahil sa ipinamalas na halimaw na performance ng kanilang superstar na si Luka Doncic na nakapagtala nga po dito ng seventy-three big points, ten rebounds at seven assists sa kanyang twenty-five out of thirty-three shooting sa field goal. Kaya dahil nga po dyan ay siya na nga po ang kauna-unahang player sa N B A na nakapagtala ng pinakamalaking puntos simula na makakuha si Kobe Bryant ng eighty-one points taong two thousand six. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay siya na rin naman nga po ang pang-apat na player sa N B A history na nakapagtala nga po ng seventy-three plus points at unang player naman na nakapagtala nga po ng seventy plus points na merong seventy-five percent shooting sa field goal. Kaya dahil nga po dyan ay agad na nga po nagtrending ang kanyang pangalan sa social media kung saan marami nga po mga fans, N B A analyst at maging mga N B A players na nag-congratulate sa kanyang nagawang achievement sa kanyang career ngayong araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gustong gusto pa rin nga po talaga ng Los Angeles Lakers na makabuo ng bagong Big Four na kakatakutan sa buong N B A. Kalat na nga po mga katrop sa social media ang balitang hindi pa rin nga po tapos ang Lakers sa pakikipag-trade talk sa koponan ng Atlanta Hawks. Sa katunayan, gusto na nga na po ng Lakers na ibigay ang kanilang twenty twenty-nine future first round pick at ang kanilang pick swap dito. Kaya nangangahulugan lamang nga po niya na hindi pa rin nga na po talaga tiwala si Rob Pelinka sa kanilang kasalukuyang lineup. Gayong maaari nga po magbago at mag-struggle na naman ang laruan ng kanilang mga players kapag nakaharap nga po sila ng malakas na koponan at kapag nakapasok sila sa play-in tournament at maging sa playoffs. Kaya hindi pa rin nga po tinatanggal ng Lakers sa kanilang plano ang pagkuha kay Dejounte Murray para makabuo sila ng at least isang bagong Big Four na siguradong mas malakas at mas kakatakutan sa loob ng N B A. At naniniwala rin naman nga po ang kanilang front office na ito lamang nag-iisang solusyon para mabago pa nila ang kanilang kapalaran ngayong season at makaangat pa sila sa standings ng Western Conference bago magtapos ang regular season. At bago nga po tayo magtapos mga katrops, ay may lumabas nga pong balita si Jovan Buha ng The Athletic na maaari pa nga na pong makuha ng Lakers si Kyle Lowry kung sakasakali man nga na po na i-buyout ito ng Charlotte Hornets sa mga susunod na linggo ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.